Bumisita sa Malacanang kahapon si U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Ibinalita ni Carlson kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na naghatid ng tulong sa Mindanao ang dalawang C one thirty mula sa Indo-Pacific Command. Tiniyak ng ambasador na nakahandang umalalay ang Washington sa Pilipinas sa pamamagitan ng U S A I D, JUSMAG at Indopacom. Binanggit nito na bukod sa inihatid na donasyon ng dalawang C one thirty, nagbigay rin ang U S government ng emergency support na nagkakahalaga ng one point two five million dollar. Bilib naman si Carlson sa D S W D sa mahusay na koordinasyon ng relief supplies. Marami pa anyang pwedeng gawin sa pamamagitan ng epektibong mekanismo kung saan nakikita kung paanong gumagana ang pagkakaroon ng magandang alyansa. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang gobyerno ng Amerika sa tulong sa mga biktima ng kalamidad sa Mindanao. Tinukoy nito ang kahalagahan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sites para sa disaster relief and response. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.